Hi guys, welcome to my YouTube channel, Ann Thata Moto Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share and subscribe at pa-comment na rin, salamat po. https://youtube.be/ju-fimoum?feature=shared.
Hello guys, andito tayo ngayon sa McKinley at mayroon tayong client na pupuntahan. Gawa ng may pinapapick up sa atin. Tinatawagan natin eh. Hindi sumasagot eh, magdo-doorbell na lang tayo.
Nice!
China Bank? Ma'am?
Maaliwalas, ang linis talaga dito.
Nandito tayo guys sa McKinley Village. Hello? Yes, ma'am. Andito ako sa McKinley. Okay, sige po, sige po. Thank you, bye-bye.
Ngayong araw na to guys, marami tayong kliyente na dapat puntahan. Kaya ito ngayon, busy-busy tayo ngayon. Kahit saan tayo, sige, bira. Kaya ngayon, kukuhain na natin yung iniwan natin na ID.
Boss, okay na po.
Opo, kanan, kanan.
Oh, baka may shout out ka. Yan na, shout out ka na. Oo, nakabukas. Sabihin mo, ito na ako ngayon, yung mga nangiiwan sa akin, shout out dyan.
Ano nga ano niyo, sir?
Ann Thata Moto Vlog, YouTube.
Nice!
Eh, baka bukas. Yung may ano sir, may handle, may hawakan? Oo.
Shout out dyan sa mga kasama namin ng mga balatuba.
Oh. <laughs> Grabe naman yun. Sige boss, thank you boss.